Mapuso na pala yung mga mais.
Hmm. Hinuhod na. Kay Dobby din doon.
Bumili na daw siya ng pang-spray.
Hmm.
Kaso hindi niya alam kung anong gamot. Sabi ko, itanong mo kay Ka Ernesto.
Hmm. Kung, kung, kung ilan litro tubig ang...
Hindi, ang binili niya lang yung hand spray, yung kulay orange ba sa Shopee, yung
Oo, yung tig twenty pesos.
hindi na, one hundred plus naman ata yun.
Oo, one hundred.
<laughs>
Yung kay Kuya Henry mo din ang gamot ay twenty, ah, twenty pesos lang yung gamot.
Oo, yung meron din yung gamot, malatayon ata pwede na eh.
Oo.
No?
Oo.
Ang ganda ng kalangitan, oh, blue na blue. Pero walang hangin ah.
Eh, saka pala ang init. Tapos hapon ko pa sana ata ng Maria, ang init.
Ay, puyat ka eh.
Lupa natin.
Huwag ka nang bumaba, baka gumulong ka, mahihirapan kami.
Kayang-kaya mo yan.
Hindi, ang dulas eh. Huwag ka nang bumaba, matigas ulo.
Ha?
Ang dulas. Ako nga, muntik-muntik madulas eh. Diyan ka lang. Mas mahirap pag ano, mas mahirapan ako.
Kalamansi ba yung tabi na saging?
Walang sasakyan dito.
Ha?
Kalamansi ba yung nasa tabi na saging?
Ah, hindi.
House ng kapitbahay. Gubat na naman ulit, ano? Ang bilis tumubo ng mga damo, oh.
Yung ano mo, ng kaudas. Dadalhin ko nga ni Ricky yung karbaw ko ko lahat dali sa gilid-gilid ah.
Dito ay sa...
Alang, alang hindi na lago.
Dito oh, sa Banaba. Pwede dito ah. Ay, kaso may nyug eh.
Manyog dyan.
Nabulaklak na, mapuso na. Saging naman ang tanim dyan. Ang daming puso ng ano eh.
Ha?
Hindi na puso.
Naari pala yung San Fernando mo.
Walang jo.
Hindi ko adil niya.
<laughs> Kahit kita mo meron dyan. Lipat mo na lang.
Hindi ko adil niya. Pag nari ah.
Kaya dyan ko tinanim dahil di ba nga yung lupa umaagos dyan.
Hmm.
Tatanim muna ako ng kakao.
Nadagdagan na naman yung kambing ko eh.
Bakit nang anak?
Yung anak na naman.